So welcome guys, welcome to Pantabangan ulit, no. Walang iyang Google Map na to, kung saan saan na lang kami ito dinadala.
Let's go, lighthouse! I'm coming with you! <laughs>
Walang iyang Google Map na to, kung saan saan na lang kami ito dinadala. Tingnan nyo naman yung daanan. Panibagong ano na naman to ni Google Map.
Kung saan saan tayo dinadala ni Google Map.
Ah, talagang tungo ayos na to si Google Map.
Sa kanila maganda yung daan. Dito tayo sa mga maraming swimming pool.
Grabe, Google Map. Lagi mo na talaga kaming iniisahan. <laughs> Grabe ka. O, hindi nga matraffic pero nilagay mo kami sa alanganing daanan.
In 600 meters, turn right.
600 meter turn right daw. Langiya ka. Good morning pala guys. So nandito na kami sa may Cabanatuan na ata to. Iniwasan ko lang yung ano eh, yung tulay doon na ginagawa. Nagsisi tuloy ako. So dumaan ulit tayo dito sa may St. Joseph the Husband Parish Roman Catholic. So ayun, malapit na tayo sa may Pantabangan guys. So let's go. Welcome to Pantabangan ulit, no. Papasok na tayo ng Pantabangan. Yun ang arko nila. Alright, let's go! Pantabangan! Yay! Boundary na tayo ng Maria Aurora. Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Bundok. Punong-puno ng ulap. Yari tayo nito. Tsaka dito, ang ganda dito. So nandito na tayo sa Baler guys. At hinahanap ko lang dito yung signage na ano. Thank you. Tapos magpa-picture tayo. Tapos yun, pahinga. At pagkatapos ng ano ay kakain lang tayo. The surfing capital of Baler. Yan guys.
Wow. Yan oh.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Wow. Dito po tayo sa may Sabang Beach ng Baler.
Ano sabi?
Sabang Beach.
Sabang Beach?
Oo. Capital of surfing ng Baler. Gusto mo maligo? So ito yung lighthouse nila dyan. Lighthouse. Oo. So yun guys, at akyatin muna natin dito sa ano, mayroong pinaka view deck dito. Dito tayo ngayon sa may ano, Baler Beach. So yun yung old ata na parola. So tara, akyat muna tayo dito guys. Yan. Yun no. Ganda dito.
Ganda din.
Ha?
Parang gusto ko maligo.
Oo. Ang ganda dito guys. Dito kami sa may pinaka view deck nila.
Natawag ako kanina
Yan. Ang ganda.
Pero
Ito yung ano na ng tawag doon.
talaga natin yung ano,
Saan kaya dito yung ano,
waterfall.
yung lighthouse malaki. Palipad kaya tayo ng ano, ng drone dito sa baba. Dito lang ako sa baba, no. So kung mapapansin natin guys, nandyan yung ano eh, yung parang parola. Parang old lighthouse ata yan eh. Ewan ko lang kung pwedeng puntahan. Beachfront. Maraming ano dito to. Nagpaparkila na ano.
Nay, pwedeng pumasok dyan? Bawal. Kahit dyan lang, magbibidyohan lang. Ha? Dyan lang sa labas? Oo. Anong makakain nyo, Nay?
Lugaw po, pare.
Pares? Ah, okay. So, yung guys,
Bawal pumasok, mag-ingat sa may-ari ng aso.
yung parang lighthouse ata yan dyan eh. Kain-kain muna kami dito. At yun.
May langka, be.
Ha?
May langka, bangus.
Bangus. Bangus na lang. Opo, dalawang rice.
Papaitan po nilagang baka, sinigang na isda.
Bangus.
Bangus lang.
Opo. Ito, kain muna tayo. May madadaanan tayo dito na tulay guys. Kulay orange. So mula sa sentro ng Baler ay 28 minutes or 30 mahigit ang bibiyahin. Or depende sa takbo ng sasakyan nyo. Gusto kong puntahan doon. May nakita ko. Oh. Puntahan muna natin. Mahaba pa yung oras. Yan oh.
200 meters, make a U-turn.
Wow. Tingnan nyo guys. Wow naman.
Lawak pa na kami dito dito.
Magminor. Ang ganda, grabe.
Galing low tide.
Low tide, no? Wow. Tingnan nyo naman. Ang ganda.
Daming pakawan. Doon white sand. Dito ba to?
Make a U-turn.
Ayun.
Sino ka picture dito?
Tambay muna tayo dito, saglit lang. <laughs> Parang na ano ako, na-amaze. Ang ganda.
Nasamar.
Alright, tingnan nyo naman guys. Wow.
Oh, tingnan nyo na guys. Galing tayo doon, pumasok lang tayo doon. Tapos binaybay natin yung daan papunta doon dito. Tapos pumasok tayo dyan. So tingnan nyo. Malinaw siya. Ang dami nga lang mga ano, lumot. Dami mga floating ano, cottage. Tingnan nyo doon, oh. Palipad nga tayo ng ano, ng drone. Alright. Pre, yung lighthouse dito saan?
Doon pa po sa dulo.
Sa dulo pa? Ah, thank you. So, sa dulo pa yung ano, lighthouse. Wow naman. Ganda oh. Ang ganda dito guys.
Ganda.
Ayan oh.
Ganda ng pagka-rock formation, oh.
Ang ganda. Palipad nga kaya tayo. Paliparan ko lang.
Hello.
Nasaan po kayo po?
Sa ano po? Sa lighthouse.
Parking nyo na lang po doon, tsaka mag-entrance po kayo dito. Lakad lang.
Ah, po. Ah, lalakarin lang. Ah, okay. So ayun, dito na lang tayo. Kailangan daw lakarin lang.
Lalakarin namin?
Parking nyo na lang po doon, tsaka balik po kayo dito.
Doon yata po. Dito ba?
So dito muna magpa-parking bago pumunta ng lighthouse. Mag-entrance muna dito. Magkano entrance?
20 per head.
20 per head. Shout out kina.
Tsaka parking po.
Mag-hi muna kayo. Hi. <laughs> Hello. <laughs> So ayun, maglalagid muna at saka 20 yung entrance. Entrance muna tayo dyan, tapos ayun, dito tayo dadaan. Sabi ng mga guwapito ay 10 to 15 minutes yung ano. Bale, susundan lang natin yung araw na to na nilagay nila para makapunta tayo ng White House, Lighthouse. Ayun oh. Kung mapapansin nyo, nandun na sa taas ay nakikita ko na yung lighthouse. Medyo matarik to guys, trekking. So ayan, susundan lang natin tong mga araw na to. So let's go. So ayan, nagdala lang kami ng tubig para tawag doon, hindi kami uhawin doon. Kung sakaling uhawin, iinom na lang. Okay, update update na lang guys.
Hindi naman pala tayo maliligo dito, Bi. Aray ko, okay mo. Ay, sakit pa ako kanina pa ng ganung word.
So ayun, ito yung tatahakin natin na daan papunta sa lighthouse, no. So may mga nakapaskil dito na bawal magkalat at magtapon ng basura. So yung basura natin ay dadalhin pa uwi. Ayun. May mga hawakan naman guys. Ayan. Pwede kayong humawak dito. At saka yung ano ng lupa ngayon ay medyo madulas. Kaya yun, ingat-ingat na lang kami. Good luck. So tingnan nyo naman guys, oh, ang aming aakyatin. Dahan-dahan lang. Madulas nga. Madulas bi ah.
Madulas ba?
Oo.
Siyempre, umulan.
Kailangan na lang talaga natin gugulin na.
Madulas guys. Oh, ramdam ko na kagad. Yung puso ko kumakabog-kabog na.
Ha?
Yung puso ko kumakabog-kabog. Tara. Ay. Kaakyat din. So, eto naman guys, may nakasulat dito. Let pass on the beauty of the lighthouse to the next generation. Let's take care and leave no trash behind. Maliban dyan, may papakita ako sa inyo. Eto. Yan. Wow. Ganda oh. Nasa karagatan na yan. Let's go lighthouse! I'm coming with you! <laughs> Whew. Tingnan nyo guys oh. Wow! Look at that! Look at the view! Whew. So sa wakas guys, andito na tayo sa lighthouse ng Baler. O tingnan nyo sa baba naman. Wow! Kahit di na mag-drone, sulit na. May bangka pa doon. Wow naman. Sa wakas, narating din natin ang lighthouse ng Baler. Tingnan nyo guys. Oh, dito tayo sa taas niya. Hindi na gumagana yan pero itinuturing na lang tong tourist spot dito sa Baler na to. So dito yung ano nila, pinaka view deck. Tingnan nyo guys.
So yun, huling silip sa lighthouse, no. Tapos na tayo magpalipad, tapos yun, bababa na tayo. So yun guys, at isa ito sa mga pangarap ko na puntahan at makapagpalipad ng drone dito. Natupad na.
Pangarap niya na punta na ng paliparan.
Matagal ko na ito pinag-isipan, pero yung ano ko nananaig na sa takot. Kaya ngayon, yung takot na yon ay linabanan ko. Yun nga, wala naman nangyari. Naging successful yung pagpapalipad natin dito sa
Kasama mo lang ako kaya hindi ka natakot.
lighthouse.
Eh.
So, yun.
Kasama mo lang ako kaya hindi ka natakot.
Ayun, kasi kasama ko siya, kaya hindi ako natakot. Dahil nandyan yung guardian angel ko, si Bilang.
Ah! Pagkalat mo pa.
Tingnan nyo guys.
Stop na siya mag-video ng ko.
Tingnan natin guys, may
Yan guys.
mga cottage dito. Napakaganda dito.
Yun ang pinahi sa ukong ng mama ko. Ayun yung
Sarap mag ano dito, mag overnight or mag ano, magmuni-muni.
meron pa rin mga pare ko, pero meron dito doon sa ano,
Tingnan nyo, napaka-presko. Napaka-presko guys.
bag natin. Ikutin ko na natin ito.
Saka tingnan nyo,
Ayan.
makikita natin yung ano, yung Dalampasigan. Yan oh.
Oh.
Wow. Tingnan nyo oh.
Wow.
Apakaangas. Apakaganda.
Wow.
Tanungin natin yung mga cottage doon kung magkano. Siguro mura lang yun. Ito oh. Ganda dito. May ilaw pa. May puno pa.
Yo.
Yung mga open cottage po namin dun sa ano, 500 lang po yung rent niya pag day tour and overnight.
500.
May 800 po kami.
Apo.
1,000 po siya sa overnight, yung bamboo po siya. May fun room din po kami is 1,000 po, good for two po siya.
Ah, okay. Good for two.
Opo.
Pag mga grupo, magkano naman yun?
Wala pa po kami, sir, available na one group na pwedeng pagsama-sama ganun.
Ah, okay. For couple lang.
Opo.
Tapos yung nakita namin doon ng mga ano, open cottage.
Mga open cottage lang po siya. Pwede rin po ditong mag tent pitching.
Yun ang 500.
Overnight.
Pag tent pitching, pag overnight po siya, sir, mga open cottage pa rin lang po ang meron kami.
Ah, okay.
Tent pitching po, pwede din po siya.
Ah.
Pag may dala pong tent, 200 lang po yung place.
Ah, pwede mag-camping tent.
Yes.
Anong, kung halimbawa, tatanungin kami, anong sasabihin na kung kaninong ano, may mga Facebook page ba kayo?
May page po ang Mariposa Casa Rental. May page.
Mariposa
Casa rental.
Casa Rental po. Ay, may page na po siya, sir.
Casa Rent. Ah, okay. Tingnan natin yung page nila. Ay, yung ano nila. Kung sakaling pupunta kayo dito, eto yon. So, i-type nyo lang sa Facebook Mariposa Casa Rental. Dito sa Barangay Zabali, Baler, Aurora. So, yun guys. At least alam natin kung magkano yung mga rent ng mga kubo nila.